Ayan po, isang mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Ayan po ang ating mga masisipag na magdaragat po. Ayan, dito po sa Caminawit, San Jose, Occidental Mindoro. Ayan po. Ang dami po nilang huli at kinaklasify po nila ang mga nahuli nilang katsawan mga ka-followers. Ayan po. Ang dami at nililinisan po at dami po kasing kaliskis para lagyan po ng yelo at ibiyahe po sa Manila Market Trip. Ayan po mga ka-followers. Ayan po ang kapitan ng bangka mga ka-followers na patuloy pong nagsusumikap po para sa kanyang pamilya. Kasabay po ang kanyang mga tauhan po na kasama niya po sa laot mga ka-followers. Tumatagal po sila ng 15 days to 30 days sa laot mga ka-followers. Sa lahat po ng patuloy na sumusuporta ng aking video, patuloy niyo pong tangkilikin. Albert Tibang po from Caminawit, San Jose Occidental, Mindoro. God bless po.